Sa simoy ng hangin, sa bawat himig, naririnig ko ang wikang kay rikit. Tinig ng lahi, diwang matatag, sagisag ng puso, dugong Pilipino't wagas. Wika ng ina, unang tinig sa pandinig. Wika ng bayan, sa dibdib ay mahigpit. Sa bawat magandang araw at salamat, damdamin ng lahi muling sumisiklab. Ngunit sa agos ng makabagong panahon, wika'y nilulunod ng banyagang ambon. Sa halip na kamusta, hi ang sambit. Sa halip na salamat, thanks ang gamit. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Lovely. At sa videong ito, ating tatalakayin ang isang napakahalagang bahagi ng ating pagkatao, ang wika. Sa mabilis na pagbabago ng mundo, tila unti-unti nating nakakalimutan ang kahalagahan ng ating sariling wika. Kaya sa adbokasyang ito, nais kong iparating ang mensaheng gamitin, pangalagaan, at ipagmalaki natin ang wikang Filipino. Sapagkat sa wika nagmumula ang ating pagkakaisa at tunay na diwa ng pagiging Pilipino.
Ay-ayaten ka. Gihigugma tika.
Kaluguran da ka.
Inar-aro ta ka. Mahal kita.
Ang Adbokasiyang Pangwika ay isang panawagan upang isulong ang paggamit, pagyamong at pangangalaga ng ating wika. Ito ay hindi lamang proyekto, ito ay puso at paninindigan. Sa bawat salitang ating binibigkas, dala natin ang ating kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Kaya't ang pagtataguyod sa wikang Filipino ay hindi lamang tungkulin, ito ay pagmamahal sa bayan. Ang wikang Filipino ay tulay ng pagkakaunawaan sa isang bansang may napakaraming wika at diyalekto. Ito ang nagbibigay buhay sa ating mga Ugnayan sa tahanan, sa paaralan, sa pamahalaan at sa lipunan. Sa pamamagitan ng wikang Filipino, naipapahayag natin ang ating damdamin at saloobin. Napapalakas natin ang pagkakaisa at bayanihan. At higit sa lahat, naipapasa natin ang ating kultura at tradisyon sa susunod na henerasyon. Ang wika ay buhay at tayo ang bumubuhay dito.
La, what is our national language?
English is life talaga. Mas sosyal pakinggan eh.
Eh kung puro Ingles, paano na ang sarili nating wika?
Op, op, op! Tigil!
Ngunit sa panahon ngayon, maraming hamon ang kinahaharap ng ating wika. Maraming kabataan ang mas komportableng magsalita sa Ingles o Taglish. Sa social media, mas uso ang aesthetic captions kaysa mga salitang Filipino. Hindi masama ang paggamit ng Ingles, ngunit nakalulungkot kung nakakalimutan na natin ang sariling atin.
CHED, tatanggalin na ang subject na Filipino sa General Education Curriculum ng kolehiyo.
May mga paaralan at institusyong unti-unti ring binabawasan ang paggamit ng Filipino sa pagtuturo at opisyal na komunikasyon. Kung hindi natin ito pagtutulungan, maaaring tuluyang mapalitan ng banyagang wika ang ating sariling pagkakakilanlan.
Sama-samang ipinagdiriwang ng San Jose Pili National High School ang Buwan ng Wika ngayong Agosto taong kasalukuyan. Sa pamamagitan ng mga makabuluhan at makabayang aktibidad, layong isulong ang kahalagahan ng wikang Filipino at mga katutubong wika bilang susi sa pagkakaisa at pagkakakilanlan ng sambayanang Pilipino. Sa temang paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa, inilunsad ang taunang selebrasyon nitong Lunes. Isa sa mga tampok na aktibidad ay ang pagpapalabas ng mga pelikulang Pilipino sa Project Sine twenty twenty-five na isinasagawa mula August four to eight. Tampok dito ang sabayang panonood ng mga pelikulang makabayan sa bawat baitang. Baitang ikapito, Metro Manila, Baitang ikawalo, Gomburza, Baitang ikasyam, El Presidente at Baitang ikasampu, Bonifacio ang Unang Pangulo. Kasali din dito ang Baitang ikalabing isa ng General Luna, Baitang ikalabing dalawa ng Goyo ang Batang General.
Ngayon po kasi alam naman natin yung mga mag-aaral, um, medyo nakakalimutan ng magsalita ng Filipino. Kaya napakahalaga po ng Buwan ng Wika para po maging um, mas um, maalala, is matutuhan nila na mahalin yung uh, wika natin, ano po, na Filipino.
Magsusunod ang mga patimpalak mula Agosto labing isa hanggang labing lima na kinabibilangan ng bugtong, bugtong ng baitang ikapito, pagkuha ng mga unggulo ng baitang ikawalo, tula ng baitang ikasyam, bidyokasya ng baitang ikasampu at tagisan ng talino ng baitang labing isa at labing dalawa. Patuloy na iniimbitahan ng buong komunidad ng paaralan na makibahagi at makiisa sa mga aktibidad. Sa pamamagitan ng sama-samang partisipasyon, muling pinagyayaman ang ating pambansang wika at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang wikang Filipino ay hindi lamang daluyan ng komunikasyon. Ito rin ay daluyan ng ating kultura, kasaysayan at pagkabansa. Kaya't sa Buwan ng Wika, muling binibigyang diin ang kahalagahan ng paggamit, pagtataguyod at pagmamahal sa sariling wika.
Kaya't sa adbokasyang ito, hinihikayat ko ang lahat na maging bahagi ng kilusang gamitin, pangalagaan at ipagmalaki ang wikang Filipino. Paano ba natin ito maisasagawa? Una, gamitin. Ipauna natin ang wikang Filipino sa pakikipag-usap, pagsusulat at sa mga social media post. Ipakita na kaya nating maging moderno nang hindi iniiwan ang ating wika. Ikalawa, pangalagaan. Gamitin ng wasto at may respeto. Itama ang maling gamit, ngunit gawin ito ng may malasakit at pag-unawa. Ikatlo, ipagmalaki. Isulong natin ito sa sining, musika, tula at pelikula. Gamitin natin ang ating talento upang ipakita sa buong mundo na ang wikang Filipino ay maganda, makulay at makapangyarihan. Mga kababayan, tandaan natin, ang wika ay hindi lamang salita. Ito ay ating kaluluwa, dangal at pagkatao. Kung ating pahahalagahan at gagamitin, mananatiling buhay ang diwa ng pagka-Pilipino. Sa bawat magandang araw, sa bawat salamat, at sa bawat mahal kita, naipapakita natin na Buhay ang ating kultura at puso bilang Pilipino. Kaya naman, muli kong inuulit, gamitin, pangalagaan at ipagmalaki ang wikang Filipino. Dahil ang wikang Filipino ay wikang panlahat, wika ng pagkakaisa at wika ng puso ng bawat Pilipino.